Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double double double
Yo, what's up mga kabayan? So ngayong araw mga kabay, ah, pupunta tayo ng ano, pupunta tayong San Fernando, Pampanga, doon sa kapatid ko dahil may kaming gagawin doon. Tutulungan ko yung bayaw ko, yung kapatid ng kapatid kong panganay. So ngayon tara, let's go, samahan nyo kami.
Skibidi dop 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 yes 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 skip skibidi dip skibidi double double double.
So mga kabayan, andito na tayo sa bahay. To. Andito na andito na tayo sa bahay ng kapatid ko. Ayan, yung bayaw ko ay. Ayan, ano yan, karpintero ba? Ano pa yan?
Cook pa.
Ah, cook.
Cook na naging construction worker pa.
Kusinero yan. Ay, kusinero yung tagaluto. Tapos ito yung kapatid ko ay si I B Santueli Vlogs.
Ito naman yung ano, waitress. Paki-follow po sa I B Santueli Vlog.
Tapos yung mga audience natin nandun, nakaupo lang.
Hi kayo sa ano, kay
Ito mga kabayan, yung ano, tatapusin pa.
Mag-hi kayo sa Jojit T V Vlog.
Ayan oh.
So ayun mga kabayan, dito si Kabay Pahak.
Hello guys, good morning everyone. So ngayon, nandito kami sa
Tumutulong siya maggawa ng bahay ng kapatid niya.
ang bahay kubo guys, sa aking kapatid kasi maglilipat na sila guys.
Tinutulungan niya kasi maglilipat sila dito.
Ayan na yung bayaw ko.
Kasi lilipat na kami dito.
Ayun yung kapatid ko guys.
Galing Angeles papuntang San Fernando.
Galing po yan sa trabaho. Panggabi po siya security.
Oh, what's up mga kabay?
Security sa gabi guys. Construction worker sa araw. So ayun na guys, pinagtulungan nila sa
Hmm, bugbog sarado nga eh, pinagtutulong-tulungan.
ano, hindi matatapos kasi bukas may pasok na naman po kami.
Doon na, doon na, doon na.
Mga audience namin dito sa labas, ayan. Shout out kayo sa
So mga kabay, galing pa ako sa trabaho niya, naka-duty ako panggabi. Tapos ngayon dumiretso na ako dito para tulungan ko sila dito. Ayan o, yung inaalo ko dito.
Yes, pakiano yung phone ko. Ito naman ana diha. Tingnan mo ba kay Jane? Hindi ko pa kasi pagpintuhan pa siya, ano?
Dito na lang yung kulang.
Sino? Sino?
Si Marivic.
Bakit daw?
Be. Di na daw sila matuloy. Ngayon ko lang siyang almusal.
Mga kabayan, ito pala yung kapatid ko, si Claire. Pala yung mansion niya dito. Kaya, yung na, ano, napabayaan, kaya ngayon kami na mag, ano, alalay, tatapos.
Oo, oh, kitang-kita yan si ate sa video. Hi kay ate, shout out kay ate.
Ah, yung isa, eh, kunwari lang nagwalis-walis para mabigyan ng ano, sweldo.
Diyos, mangi kang tulong.
So, ayan na mga kabay, di pa kami tapos mag-asinta. Ngayon, tanghalian na kumain kami. Ang ulam namin mga kabay, adobo.
Magkano bili, magkano bili
Ayan, no?
Ha? Swimming pool.
Ayan sila, yung bayaw ko ay.
one thousand lang yun.
Hi.
nine hundred ninety-nine?
Hmm. Siyempre, yung darling ko.
Promo?
Ulam namin adobo. Hi ka. Ayan si ano, si may-ari ng mansion. Ay, si Kuya. Bob! So, pakita ko sa inyo mga kabayan yung natapos ko. Ito. Ito yung natapos ko. Yan. Naghalo pa kami, yan, oh. Tapos, ito naman sa bayaw ko. Ayan. Ito. Tapos, ito yung sa akin, ha. Pakita ko lang sa inyo. Kaya, no? Diba?
Marami pang kanin.
So, ayan na mga kabay. Tapos na. Ay, hindi pa pala tapos. Ito na pala yung natapos namin, no? Yan.
Tuloy ko ba? Tatlong patong.
Tapos, doon pa, oh.
Tapos yung dito.
Ako na nag, ano dito, mga dalawang pile. Yan, dalawang pile. Tapos may horizontal nilagyan ko. So ngayon mga kabay, mauna na kami umuwi kasi wala pang tulog eh. Galing akong ano, trabaho kanina. Panggabi ako tapos dumiretso na kami dito. <clears throat>
Wala, wala. Pag sila yung asahan, wala.
Kaya yun mga kabayan, mag, mag ano na tayo. Paalam.
Alam mo, kuya, kung hindi yung asawa ko nagpursige dito,
Oh. Ma mauna na kami.
naalis ako.
Kapatid ko, gusto niya magkulong ng mga bata.
Mauna na kami. Mauna na kami. Bye-bye. Hi ka, bro. Hi ka. Hmm. Mauna na kami sa inyong lahat. Babus.
Us-us na yan.
Oo.
Hmm, wag mo na yung ano-ano kay marumi. Huwag kang aap.
Mauna na kami.
Ingat kayo guys.
<laughs>
Salamat guys.
Ilagay mo to sa tricycle.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Skip skibidi dip skibidi double double double.